Kung nagkataong wala ang Jupiter, malamang na walang matitirang buhay sa Earth dahil posible itong tamaan ng napakaraming asteroid at kometa na nasa kalawakan. Byahe papuntang Jupiter. Ang Jupiter ang panglimang planeta ng ating solar system. Nagmula ang pangalan nito sa sinaunang Diyos ng Roman Empire na si Jupiter. Ito rin ang pinakamalaki sa lahat ng planeta ng ating solar system. At tinatayang ang diameter nito ay labing isang beses na mas malaki kaysa sa ating planetang Earth. At kapag ipinasok mo ang Earth sa Jupiter, ay kasya ang isang libo at tatlong daang Earth dito. At kapag pinagsama-sama mo naman ang lahat ng planeta sa ating solar system, ay mahigit dalawang beses na mas mabigat pa rin ang Jupiter dahil mas marami ang mass nito. Ang Jupiter ay binubuo ng dalawang pangunahing elemento, ang hydrogen at helium, katulad ng ating araw. Subalit, di sapat ang mass at gravity nito upang mag-trigger ng nuclear fusion na siyang nagpapagana sa isang bituin tulad ng araw. Ang nuclear fusion ay ang pagsasama o pagko-convert ng light elements tulad ng hydrogen para maging heavy elements gaya ng helium. At nangangailangan ito ng napakataas na temperatura, gravity at pressure. Habang nangyayari ang nuclear fusion ay lumilikha ito ng napakalakas na enerhiya at ito ang init na nararamdaman natin mula sa araw na tinatawag na solar radiation. Ang solar radiation ay mayroong maraming uri, katulad na lamang ng visible light o liwanag na nakikita ng mata, at ultraviolet light, infrared, radio waves, X-ray at gamma rays. Kung ang Jupiter ay pitungput limang beses na mas malaki kaysa sa kasalukuyan nitong sukat, ay malaki ang tsansa nito na magkaroon ng nuclear fusion at maging isang bituin na katulad ng araw. Ito ang mga kulang sa planetang Jupiter, kaya hindi ito naging isang bituin. At dahil binubuo ito ng gas o hangin, ay wala kang pwedeng paglapagan ng eroplano dito o lupa na pwedeng apakan. At kahit magpalipad ka ng eroplano sa loob ng Jupiter, ay dudurugin at lulusawin lang din ito dahil sa napakatindi ng init at pressure sa loob ng planetang ito. At dahil wala itong solid na bahagi katulad ng lupa sa Earth na magpapahina sa hangin, ang normal na lakas ng hangin sa Jupiter ay umabot sa five hundred thirty-nine kilometers per hour. Mayroon din itong napakalaking bagyo na tinatawag na Great Red Spot. At sa laki ng bagyong ito ay kasya dito ang halos dalawang Earth. Tinatayang mahigit three hundred years na rin ang bagyong ito at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin humihinto. At sa pag-aaral ng Juno Space Probe na ipinadala ng NASA sa Jupiter, nakitang marami pang maliliit na bagyo sa Jupiter, lalo na sa may bandang North at South Pole nito. At mayroon din itong tinatawag na belt and zones na mga kumpulan ng kulay puti at mapulang ulap na nakabalot sa buong planeta, na gumagalaw sa magkasalungat na direksyon At ang lakas ng hangin sa bahaging ito ng Jupiter ay umaabot sa three thousand two hundred kilometers per hour. At dahil nga pataas ng pataas ang pressure at temperatura sa ilalim ng atmosphere nito, ang gas o hangin na hydrogen ay nagiging liquid. Dahil dito, ang planetang Jupiter ang may pinakamalawak na karagatan sa buong solar system. Subalit, hindi ito katulad ng dagat natin dahil ito ay dagat ng liquid hydrogen sa halip na tubig. At ayon pa sa pag-aaral ng mga scientifico, sa kalagitnaang bahagi ng planetang Jupiter mula sa pinakaitaas ay mas lalo pang mas malakas ang pressure na siyang dahilan kung bakit ang liquid hydrogen ay nagiging isang katulad ng metal o liquid metallic hydrogen. At dahil ang Jupiter ang pinakamabilis umikot sa lahat ng planeta sa ating solar system, dito sa lugar na ito nabubuo ang napakalakas na kuryente na siya namang lumilikha ng napakalakas na magnetic field. Ang magnetic field ng Jupiter ay umaabot sa distansyang tatlong milyong kilometro mula sa Jupiter papunta sa araw. Paano napoprotektahan ng Jupiter ang ating mundo? Alam niyo bang ang mga higanteng planeta tulad ng Jupiter ay nagsisilbing harang kontra sa mga kometa at asteroid na pwedeng tumama sa Earth? Ang mga kometa na mula sa labas ng ating solar system ay pwedeng tumbukin ang ating mundo. Subalit dahil sa lakas ng gravity ng Jupiter ay madalas na naililihis nito palabas ng ating solar system ang mga paparating na kometa o asteroid. At kung minsan naman dahil sa lakas ng gravitational pull nito ay nahahatak nito ang mga kometa at asteroid na napapadpad malapit dito. Maging ang mga asteroid na nasa asteroid belt sa pagitan ng Mars at Jupiter ay hinahatak din ng malakas na gravitational pull nito, kung kaya naman ay nananatili ito sa kanilang orbit. Dahil kung nagkataong wala ang Jupiter, malamang nakakawala ito sa kanilang orbit at kakalat sa kalawakan, at malamang na marami sa mga ito ang babagsak sa ating planetang Earth. At dahil sa laki ng planetang Jupiter ay nilalamon lamang nito ang mga kometa at asteroid na babangga sa kanya. Isang halimbawa na lang ay ang kometang Shoemaker-Levy nine noong taong nineteen ninety-two. Napalapit ito sa planetang Jupiter. At dahil sa tindi ng gravitational pull o tidal force ng Jupiter ay nagkahati-hati ito sa dalawampu't isang piraso na may sukat na halos dalawang kilometro bawat isa. At noon namang taong nineteen ninety-four ay tuluyan na itong bumangga at nilamon ng planetang Jupiter. At nasaksihan ito ng mga astronomers sa buong mundo. Dahil sa lakas ng impact ay kitang-kita ang itim na ulap na nilikha ng pagbangga nito sa Jupiter na tumagal ng ilang buwan. Kung nagkataong wala ang Jupiter, malamang na walang matitirang buhay sa Earth dahil posible itong tamaan ng madalas ng napakaraming asteroid at kometa na nasa kalawakan. Subalit ayon sa mga scientifico, hindi sa lahat ng pagkakataon ay nasasalag ng Jupiter ang mga asteroid at kometa.
Mayroon ding pagkakataon na kumakawala ang mga ito at sa halip na ilihis ay natutumbok pa nito ang direksyon ng mga planeta na nasa bandang loob o malapit sa araw, katulad na lang ng mga planetang Mars, Earth, Venus at Mercury. Pero kahit paano ay magpasalamat pa rin tayong nandiyan ang planetang Jupiter na siyang kadalasang sumasalag sa mga paparating na malalaking bato mula sa kalawakan. Ikaw Kalugar, alin sa mga planeta ang pinakapaborito mo? I-comment mo lang sa ibaba ng video para malaman din namin. Kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan mo ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat sa iyong panonood.